Sino nga ba ang punot dulo ng mga pangyayari sa kasalukuyang panahon? Sino ang higit na may karapatan sa pinag-aagawang teritoryo? Ang Israel nga ba o ang Palestine? Ang salungatan at digmaan ay isang paulit-ulit na pangyayari para sa sangkatauhan sa mundo. Marami ang pwedeng maging dahilan o pag-ugatan ng alitan at digmaang ito. Madalas ding sinasabi na ang relihiyon, paniniwala at kultura ay ang dahilan ng hindi pagkakaunawaan. Kung minsan, ang malalim na paniniwalang ito ay maaaring humantong sa mga salungatan at pagkakaroon ng maraming digmaan. Ang alitan sa pagitan ng bansang Israel at Palestine ay ang maituturing na isa sa pinakamahabang salungatan at hindi mapipigilan na hidwaan sa mundo. Ang dahilan ng sinasabing alitan ay dahil sa teritoryong pilit na inilalaban ng magkabilang panig dahil sa kanilang magkakaiba at matibay na paniniwala na nagmula pa noong unang panahon. Sa kakilakilabot na pangyayari sa salungatang Israel at Palestine nitong mga nakaraang araw, kung saan ang Hamas na mga militanteng grupo ng Palestinian na may hawak ng kapangyarihan sa Gaza ay naglungsad ng isang nakamamanghang biglaang pag-atake sa Israel. Ito naman ay nag-udyok sa Israel na magdeklara ng digmaan. Sinabi ng militanteng Hamas na ang kanilang pagsalakay ay kabayaran para sa lumalalang kondisyon para sa mga Palestinian na naninirahan sa ilalim ng pananakop ng Israel. Ayon naman sa pinakabagong mga update, mahigit na sa libong tao na ang nasawi at nasugatan sa parehong panig ng Palestine-Israel War. Ito ay nag-iwan ng libo-libong sibilyan na nasugatan at nawalan ng buhay. Dahil sa pangyayaring ito, agad na gumanti ang kabilang panig. Ang Israel Defense Forces ay patuloy na nilalabanan ang mga teroristang Palestinian sa Gaza. Bilang ganti ng Israel, pinutol nila ang lahat ng supply ng pagkain, tubig at gas sa Gaza dahil sa kamakailang pag-atake ng Hamas. Ang pangyayaring ito sa Israel ay nagpapakita sa mga kalupitan ng teroristang Palestinian, ang armadong grupo na nagpapatakbo sa Gaza. Gayunpaman, sinasabing ito ay magpapatuloy hanggat hindi ibinabalik ang mga bihag na Israeli. Sinabi ng Israel na ilulubog nila ang Gaza sa ganap na kadiliman at gagawing imposibleng ipagpatuloy ang pagbibigay ng lahat ng pangunahing serbisyo sa buhay. Ang sitwasyong ito ay maaaring maging krisis para sa lahat ng residente ng Gaza. Itinuturing na ang pagganti ng Israel ang pinakamatinding parusa laban sa mga terorista sa modernong kasaysayan. Inaasahang panglalakas at magpapatuloy ang digmaan. Ito ay isang makasaysayang paghaharap sa pagitan ng Israel at mga militanteng Palestinian. Para naman sa biblikal at malinaw na paliwanag sa alitang ito, ito ay nag-ugat pa sa panahon ni Abraham. Ang mga Hudyo ay galing sa lahi ni Isaac na anak ni Abraham. Ang mga Arabo naman ay nanggaling sa anak ni Abraham na si Ismael, kung saan ay naging anak niya sa kanyang aliping babae na si Hagar.
Sa Genesis chapter sixteen verse one to six, hindi magkaanak si Sarah na asawa ni Abraham, ngunit mayroon siyang aliping babae na taga-Ehipto na ang pangalan ay Hagar. Sinabi niya, Abraham, dahil pinagkaitan ako ni Yahweh ng anak, ang alipin ko ang sipingan mo, baka sakaling magkaanak siya para sa akin. Pumayag si Abraham sa sinabi ni Sarah at ipinaubaya nga ni Sarah sa kanyang asawa si Hagar upang maging asawang lingkod. Sampung taon na si Abraham na naninirahan sa Kanaan nang ito ay mangyari.
Matapos sipingan ni Abraham si Hagar, nagdalang tao nga ito, subalit nagmalaki si Hagar at hinamak nito si Sarah.
Dahil dito, sinabi ni Sarah kay Abraham, ikaw ang dahilan ng pagkahamak ni Hagar sa akin. Alam mong ako ang nagkaloob sa iyo ng alipin kong ito, bakit niya ako hinahamak ngayong siya'y nagdadalang tao? Si Yahweh na ang humatol kung sino sa atin ang tama. At sumagot si Abraham, alipin mo naman siya, kaya gawin mo sa kanya ang gusto mo. Pinagmalupitan nga ni Sarah si Hagar, kaya ito ay tumakas. Samantala, pinagpala ni Yahweh si Sarah at tinupad ang kanyang pangako. Ayon sa panahong sinabi ng Diyos, si Sarah nga ay nagdalang tao at nanganak ng isang lalaki, kahit matanda na noon si Abraham. Isaac ang ipinangalan ni Abraham sa kanyang anak. Sa kabutihang palad, si Isaac na naging anak ni Sarah at Abraham naman ang ipinangakong anak na magmamana ng mga pagpapala ng Diyos kay Abraham. Kinausap ni Sarah si Abraham na paalisin si Ismael at ang ina nitong si Hagar. Ito ang naging dahilan ng paglayo ng puso ni Ismael kay Isaac. Ngunit isang anghel ang naghula kay Ismael na ang kanyang kamay ay magiging laban sa lahat. Sa Genesis chapter sixteen verse eleven to twelve, buntis ka na at hindi magtatagal ay magkakaanak ka ng lalaki. Pangangalanan mo siyang Ismael dahil pinakinggan ng Panginoon ang pagtawag mo sa kanya dahil sa iyong pagtitiis. Pero ang anak mo ay mabubuhay na katulad ng isang asnong gubat. Hindi maililihim na may mga nangyaring alitan sa pagitan ng dalawang anak na ito ni Abraham dahilan sa pagkaglahi ni Ismael kay Isaac. Ang alitang ito ay lumala magpahanggang ngayon at nagkaroon ng debate kung sino ang ipinangakong anak ni Abraham na nakadagdag sa alitang nangyayari ngayon sa dalawang lahi. Sinasabing ang katuruan sa Quran ay naglalaman ng magkasalungat na katuruan para sa mga Muslim tungkol sa dapat na maging trato nila sa mga Hudyo. May mga bahagi na nagsasabi na dapat tratuhin ng mga Muslim ang mga Hudyo bilang kapatid. Gayunpaman, may mga bahagi din naman na nagsasabing labanan ng mga Hudyo na ayaw maniwala sa Islam. Ang Quran din ang nagsasabi sa pagdududa kung sino ba sa dalawang anak ni Abraham ang totoong ipinangako ng Diyos. Sinasabi ng mga Hudyo na si Isaac, sinasabi naman ng Quran na si Ismael. Itinuro ng Quran na si Ismael di umano ang inihandog sana ni Abraham sa Diyos at hindi si Isaac, salungat sa tala sa Genesis. At ito ang naging unang kasaysayan ni Abraham at ang mga anak nito mula sa Biblia. Ang matinding puot ni Ismael kay Isaac ay waring naipasa sa kanyang mga inapo, maging hanggang sa punto na kapautan nila ang Diyos ni Isaac. Dito nag-ugat ang paniniwala ng mga Muslim na ang mga Arabong Canaanites ang unang nanirahan sa lupain ng Kanaan, kung saan ang sentro ng kanilang pamayanan ay ang kilala ngayong Israel.
Kaya't matibay silang naniniwala na sila ang higit na may karapatan sa lupaing iyon dahil sila ang unang nanirahan dito. At higit sa lahat, si Ismael na anak ni Abraham na pinagmulan ng angkan ng mga Arabo ay kabilang din sa pangako ng Diyos. Ayon sa kanila, kung totoo ang pangako ng Diyos kay Abraham, dapat lang maging patas sa kanyang mga anak, hindi lang sa angkan ni Isaac, kundi pati na rin sa angkan ni Ismael. Ang mga inapo ni Ismael ay naging kilala bilang mga Arabo, na karaniwang nangangahulugang mga nomad. Mula sa simula, ang mga inapo ni Ismael ay isang taong mahilig makipagdigma dahil sila ay namumuhay ng may pagkapuot sa lahat ng mga tribo na nauugnay sa kanila. Tinupad nito ang naunang salita ng Diyos na si Ismael ay magiging isang mabangis na asno na isang tao. Ang kanyang kamay ay lalaban sa bawat isa at ang kamay ng bawat isa ay lalaban sa kanya, at siya ay mamumuhay sa pakikipaglaban sa lahat ng kanyang mga kapatid. Kaya kinakailangan ng mga Israelita ang tulong ng Diyos para magwagi laban sa kanila at maagaw sa kanila ang lupain. Para naman sa mga Israeli o mga Hudyo, sila ay nanindigan para sa lupaing iyon dahil ito ang lupa na ipinangako ng Diyos. Sa Exodo chapter six verse four, akin ding itinatag ang aking tipan sa kanila na ibibigay ko sa kanila ang lupain ng Kanaan, ang lupain na kung saan sila ay nakipanirahan. Ngunit ang pangakong ito ay may kondisyon. Una, inutos ng Diyos na ang Israel, ang pangalan ng bagong bansa, ay kailangang magtiwala at sumunod sa Kanya. Pangalawa, hiniling ng Diyos ang tapat na pagsamba sa Kanya, at kung sila ay hindi susunod at lalabag sa Diyos, ito ay magiging banta na alisin sila sa lupang pangako. Gayunpaman, maaaring ang dating alitan sa pagitan ni Isaac at Ismael ang dahilan ng alitan sa pagitan ng mga Hudyo at Arabo sa panahon ngayon. Ngunit sa katotohanan, sa ilang libong taon ng kasaysayan, ang mga Hudyo at mga Arabo ay namuhay na magkasama ng may kapayapaan. Ang pangunahing dahilan ng alitan ngayon ay may bagong pinag-ugatan. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, ibinigay ng mga nagkakaisang bansa ang lupain ng Israel sa mga Hudyo, kung saan ay nakatira na doon ang mga Arabong Palestino. Ngunit karamihan sa mga Arabo ay nagprotesta na paalisin sa bansang Israel ang mga Hudyong nanirahan sa lupain nila. Ngunit natalo sila. Mula noon, nagkaroon ng matinding alitan sa pagitan ng Israel at mga karatig sa bansang Arabo. Ang Israel ay namuhay sa maliit na piraso ng kalupaan na napapalibutan ng mga bansa na karamihan ay Muslim, gaya ng Jordan, Syria, Saudi, Iraq at Ehipto. Para sa biblikal na paliwanag at pananaw, ang Israel ay may karapatan din na maging isang bansa sa sarili niyang lupain na ipinagkaloob ng Diyos sa kanilang ninunong si Jacob na apo ni Abraham. Gayon din naman, naniniwala ako na ang Israel ay dapat din namang maghangad ng kapayapaan at magpakita ng paggalang sa kanyang mga Arabong karatig bansa at maaaring magkaisa ang mga ito sapagkat tayo ay lahi ng Diyos. Mahalagang tandaan na hindi rin lahat ng mga Arabo ay namumuhi sa mga Hudyo o lahat ng mga Hudyo ay namumuhi sa mga Arabo at Muslim. Dapat tayong maging mag-ingat sa paghusga. Itinuro sa atin ni Jesus na hindi natin dapat hamakin ang iba.
Sa kabuuhan, kapag pinag-uusapan ang alitan at digmaan na nangyayari sa mundong ito simula pa noong unang panahon, kung paano tila wala sa kontrol ang buhay, hindi mo maaaring alisin si Satanas. Mula nang tuksohin ni Satanas ang unang mga tao, ang mundo ay sinumpa dahil sa kasalanan. Ang bawat pamahalaan ng tao, ekonomiya at mga konsepto ng sangkatauhan tungkol sa moralidad at relihiyon ay naimpluwensyahan ng masama at ni Satanas. Isa lang ang punot dulo ng lahat ng kaguluhang ito. Walang iba kundi si Satanas. Si Satanas ang pinakamalaking kalaban ng sangkatauhan na kasalukuyang namamahala sa mundong ito at dahilan ng mga puot, alitan, karahasan at digmaan sa isipan ng mga tao simula pa. Gayunpaman, asahan natin ang mga digmaang ito ay mangyayari ayon sa Biblia, sa Mateo chapter twenty-four verse six to eight. At makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihan, sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay kinakailangang mangyari, ngunit hindi pa ang wakas, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa, at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Ngunit kailangan munang mangyari ang kaguluhan sa anyo ng isang digmaan laban sa mga puwersa ng kasamaan hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Dito ay itatatag ang isang libong taon ng paghahari sa lupa. Si Jesus ang prinsipe ng kapayapaan. Dahil isang araw, itatatag niya ang tunay at pangwalang hanggang kapayapaan sa mundo. Sa Awit one hundred twenty-two verse six, ipanalangin ang kapayapaan ng Jerusalem, isang kapayapaan na darating lamang sa pagbabalik at paghahari ng tunay na Mesayas. Ito ay si Hesukristo. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.